Vice ganda, kunwari na nagtampo matapos mag-viral ang ilang video nila Ann Curtis kasama ang KimPau sa restaurant ni Ryan Bang. Confirm na confirm, true ang chika na naroon din si Paulo. Kung nasaan talaga si Kim Chiu, agad na naroon si Papi. Kaya nahuhuli. Napakakulit ni Vice ganda. Inilalabas ang mga chika, kaya yung alaga niya namumula sa gilid. Nabuking agad. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Ayan, ano kaya ang magiging reaksyon ng mga haters? Panigurado na panood nila yan sa live. Ako, nanonood ako lagi ng Showtime Live. Grabe ang mga comments ng mga nanonood. Todo bash sila kay Kim Chiu. Kesyo hindi na mabagay sa Showtime. Nasasapawan mga dating host. Bakit daw panay si Kimi? Wala naman ambag. At OA ito. Kaming mga fans, nakikita nga namin na lalong sumasaya ang Showtime kapag naroon siya. Palangiti at palatawa, dagdag pa yung mga pang-aasar ng mga quiz. Especially si Meme ng mga pangbubuking. Totoong totoo, kulang na nga lang magtago si Kim Chiu dahil sa palaging namumula ang mukha once na marinig ang pangalan ni Paulo Avelino. Ayon pa sa isang komento, naku po, ayan na agad ang mga haters. May say agad yan. Trending na naman tayo. Magwawala yan sa X. Patuloy na manggugulo sa ilang social media platform. Ganyan naman ang gawain nila. Hindi na nahiya sa mga sinasabi nila kay Kim Chiu. Doon tayo sa masaya sila. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman?